Yun guys, nandito kami ngayon sa Bukid ni Manang. Kasama natin si Sir Chris Mix Vlog. At also si J John Rail. Kasama natin si John Rail. Tara.
Actually, mga sa vloggers kani yan. Wala pa mga swimming pool.
Hello guys. Hello, good afternoon.
Follow kami sa inyo.
Oy, thank you.
Thank you.
Thank you.
Naka-follow ba ya kami?
Samar Vloggers.
Infinity pool under okay. Halal sa pera pool. Hoy, nag-video ko na Clarence. So, eto yung infinity pool under under construction pa. Grabe, ang luwag. May
Copy si Rapol.
So, yun mga kahomies, yan. Ito nga pala yung infinity pool. Pool.
Tayo sa may tree house sa ating likuran at mayroon ding water falls. Kaganda ng kanilang tanawin dito sa Bukid ni Manang. Hello guys. Welcome to my home hometown. May sila kuan dito, may sila grips, grips. Real. Guys, pasok tayo sa kanilang Garden of Grapes.
Tingin lang tayo.
Uy, bawal pumuksi ha.
Nakapagkuha na.
Ayan, grapes are not yet ripe. Grapes are not yet ripe. Please avoid picking.
Hmm.
Ayan.
Pamati naman, Ens.
Magmumulta kayo ng five hundred pesos. Yan, pag nag, ano kayo.
Ad
Nagpek-pek. <laughs> Adi ang pick.
Kun namimiling ka grapes, ngan lugar nga presko, maupay tambayan, ayaw na pagruha-duha.
Adi man, adi man, grape.
Kung taga Calbayog ka, pakadi na sa bukid ni Manang. Grapes na marasa, fresh na fresh pa bagan ako.
<laughs>
Oh, pwede kadali.
So, di nila kit kuno, eh, duduhon ko nga diyan cake na sa aton.
Wow.
Di na kit tambay-tambay.
Grapes na grapes talaga. Wow, grapes. Grapes ba? Sir Ens, grapes?
Grapes yan.
Grapes ba?
Yeah.
Wow, oo nga, grapes.
Grape.
Yung camera kay bagan.
Ibang grapes yung nakuhanan ko.
Meron sila dito mga idol, meron silang playground dito. fifty pesos for thirty minutes. Yan po yung mga cottages nila. Ang init! Bagan three sixteen camera siya.
Focus din sa niya.
Bukid ni Manang. Piliw. Board member Clemens. Hello guys! Hello. <laughs> Wala pag ginulat kaya. Hapo. Akit po kami ngayon dito sa overview ng Bukid ni Manang. Dito po makikita lahat ng view sa baba. Rarayo pa.
Yung nakain na pansit. Iniubos mo lahat.
Kahapo, kalarayo nga kasi ko pikila. Oh.
Lumibot pa nila siya nga sa itong ginagian kanina.
Oh. Kahapo.
Rin.
May lumibot pa siya sa itong ginagian kanina.
Yun mga idol, kasama ko ngayon si Jerwin Vlog. Punta kami dito sa taas ng overlooking na view dito sa Bukid ni Manang. Napakaganda na ang view dito sa taas. Kitang-kita lahat talaga ng view.
Picture lang din. Picture lang din eh.
Sa imo vlog na.
Wow. Ganda dito sa taas. Nakita mo talaga yung view dito sa taas. Kung gaano kaganda yung view. Yan po yung kanilang fish pond. Pwede po yan mamingwit ng isda. Yung kanilang infinity pool. Ongoing na po. Kaganda ng kanilang area. Kaganda ng mga tanawin. Punta naman tayo sa baba. Mayroon doong swing or anong tawag yan, Jerwin? Duyan?
Palutangin natin ngayon.
Nandito kami ngayon sa kanilang fish pond dito sa Bukid ni Manang.
Bingwit mo, ihaw mo.
May mga tilapia na po ito dito sa ilalim. Hoy, hulos pan ko na. Ayaw na niyo pag no touching.
Bingwit mo, ihaw mo.
No touching, hulos pa.
Bingwit mo, ihaw mo. Dito.
So, ayan. Oh. My God. Ang galing.
Tilapia. So yun guys.
Kuan.
Oh,
Uy, garoy ko magtawi.
Papakainin muna natin yung mga tilapia guys.
O mag-ano.
<laughs> Magpapakain tayo ng mga tilapia.
Butang na di mo radyo day.
Uy, wala wala papansin sa akon.
Sabi daw. Wala ko na lang pan.
Oh, ato napansin man daw. Tawagon lang ay.
Ako tiningadto.
Oh, di ba? Kita nyo naman. Tilapia.
So pag nagtutubong ma'am, naka din fish or dito din
Pwede ni sa sarukon law sibot. Ito sa luyo. Ito pala ya. Daw. Oh. Oh, tingnan nyo guys ha. Oh, di ba? Oh.
Okay, kay lang para makagawa.
<laughs> Pwede rin kita sa luyo. Tubong.